Happy Oyong TV yun, Oyong, no? Ano daw, tala?
Gaganda kaya ako.
Ano ba sa'yo?
Bukas to.
Dapat siya ang ano, dapat siya ang make-upan.
Ano lang?
Ay, kanina ko wala.
Ano ko kung sino talaga mas maganda sa dalawa.
Kain na nga ako. Mukha mo, kumain ka. Isa mo. Sa huli.
Pangit mo kausap.
Sa una. Pangit mo kausap daw.
Magkape kayo, Yong.
Ano? Di ba?
Asin.
Pang isang tao lang.
Pumasok daw yung ano. Pumasok.
Makikita naman sa CCTV.
Hindi sinabi ng madam eh.
No. Nagpapalit yung ano ko, no?
Ano na day?
Bakit naka-lipstick ka? Ay, bakit naka-lipstick ka? Ay, bakit naka-lipstick ka?
Wala.
Tingin ka muna. Sino ka ngayon?
Marga.
Ha? Si Marga? Pistik ka. <laughs> Sino pala si Marga ngayon, Dad? Ikaw na pala si Marga ngayon.
Si Marga.
Magsuot mo na siya, Day.
Ikaw naman si Romina.
Ah, ito ay nag-make up po si Niel at ito po yung susuotin niyang outfit, which is, yan, pasok kay Niel.
Siya po yung si ano, si, yung sa, oo, si Marga yung nagdala ng maleta ba yun? Adi, si ano, Ah, Romina yun.
Si Romina yun.
Tapos si Romina. Ba't ka be?
Ayan, nagsuot na po siya ng ano. Parang feel na feel niya magsuot ng ganyan.
Pasok mo yung kamay dito. Yan. Tira.
Pangit ka pala mag ano na, pagbabae ka.
Pangit ko.
Hindi, <laughs> di ba? Pangit pala itong pagbabae.
Ay, ano mo day?
Ayan guys, tingin ka muna. Ayan na guys.
Ba't ka day?
Wait, bakit ka ganyan?
Ayun to.
Bakit ka ganyan? Akala ko lalaki siya, bakla pala siya. Bakla ka pala, no? Bakla pala si Niel, guys. Pero ayaw ko na sa kanya. So, isa-challenge natin si Niel. Lalabas tayo. Isa-challenge ko lang, ikot-ikot tayo doon, tara na.
Oh, let's go na.
Sana kasi bakla ka naman eh, bakit ka natatakot?
Oh.
I-reveal mo yung kasarian mo. Di ano?
Oh, sino?
Ano yun?
Sige na.
I-reveal mo yung kasarian mo. Tara, ikot tayo doon. Ano kita, iikot-ikot kita dyan. Ayoko. Bakit? Ano lang pala. Bakla pala siya. Kailan pa nalalaman na bakla ka? Okay, kailan pa nalalaman na bakla ka? Kailan pa nalalaman na bakla ka? Kailan pa nga?
Hindi ko alam.
Go, and
Bye, bye. Hi guys! So ngayon guys, so nandito tayo ngayon para i-challenge natin at kilatisin natin si Niel kung ano talaga katotohanan sa kanyang tinatago sa likod ng kanyang pagkatao.
Kissing. Ng social media.
Ito na po si Niel. Si Niel po, isa na po siya talagang bakla. Nireveal na po niya at kanina kasi sinasabi ko sa kanya na ang ingay ng aso. So ngayon dito tayo ngayon para tingnan natin si Niel kung bagay ba sa kanya yung kanyang makeup, yung kanyang pagka-transformer. Hiningal ako dahil ito na nga, si Niel, halika nga muna. So sa ngayon guys, no, bakit ibaba mo na? So ngayon guys, i-reveal na po natin yung buong pagkatao at buong istorya sa likod ng kanyang pagkatao.
Ng social media.
Halika dito.
Ready, go!
Ayan ako si Niel! Ayan! Ay! <laughs> Ayan! Ayan na po siya! Ay! Ay, paano maglakad ang mga prinsesa?
Ano ba? Ganun, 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 ganun.
Ay, paano maglakad? Maglakad ka naman. So, ay, ano pangalan mo pala?
Marga.
Siya si Marga. Siya si Marga, ako si Jella. Ay, ikaw pala si Marga. Marga, ilang taon ka na?
20.
Hala. Siya pala si Marga. 20 na pala si Marga. So, ay, ito pala yung pagkatao mo. Ito pala yung likod ng kanyang pagkatao. Yung kanyang pagkababae, yung kanyang puso ay babae rin pala.
Di ba babae-babae ka ngayon? Sino nag-ayos sa'yo?
Ate Charmel.
Si Charmel po yung nag-ayos sa kanyang, ang kanyang outfit din ay kay Charmel din naman to. Red na red. So guys, sino maganda sa amin? Oo. Comment down sa comment section kung sino maganda sa amin dalawa. Ni Niel, diba? Mag-ikot kay Niel. Paano maglakad ang isang Disney princess? Paano tumakbo ang Disney princess?
Okay. Ayoko na.
Paano tumakbo? Paano tumakbo yung Disney princess natin?
Sino daw?
Paano tumakbo ang Disney princess? So, as Disney princess number 1, tatakbo kasi kami, ganun lang. Walang naka-slow mo. Pero ikaw, paano, di ba paano? <laughs> So, yan pala yung takbo ng Disney princess. Pero ang ganda, in fairness, ang ganda niya, ang ganda niya ma-make-upan siya.
Kasi inikot ka, be. Ganun ka, be. Oo.
Diba?
Lalo tumatangos yung ilong.
So, ano masasabi mo sa ano natin ngayon, sa ating mga viewers?
Guys, mas maganda na ako kay Oyong. Hala!
Ha? Hindi pa naman. So, sino ka look alike mo ngayon?
Si
Sino? Wala siya maalala. Sa akin naman, ang look alike ko ay siyempre, si ano,
Dogong.
si Dora. So, maglalakad tayo doon sa taas. Buhatin kita. Ako yung lalaki.
Daan muna kami ha.
Oh, sige.
Here we go.
Ang bigat pala dito, guys! Ang dalawang Disney princess ay binuhat ko kasi hindi na makalakad. Ako naman, buhatin mo. Ka naman, Day. Ka naman, Day. Wait, wait! Okay na yan, oy. Guys, sayang lang po yung ating video kasi sobrang ano po dito ng mga aso, ingay na talaga. At mayroon yung mga sasakyan, guys. Yeah, thank you so much and bye.